Magandang araw sa'yo. Eh. Samahan niyo ako dito sa fishing adventure natin. Kaya medyo may tubig po, po yung nilalakaran natin. Eh, yun pala si tatay. Yung kasama po natin nung isang araw. Ngayon dahil po siyang nahuli nun. Nagdalas po makahuli ng tilapia. Ayan, bukas sa may spot natin. Ayan, ano tayo. Ayan. Ah. Sana po makahuli, makahuli tayo ng mga nakaraw. Nakara Ay, ngayon muna nakarang araw po kasi yung ina-upload ko, ah uh, wala po gano'ng tayo na huli. Pagpasensahan nyo na ako pala yung ina-upload ko nung nakarang araw. ah uh, wala po tayo nga huli. Ayun po sa atin, namilingit na. Ito naman po natin kung ina na. Ayun po kasama natin ng isang araw. Tayo na-huli na ba? Ararating mo lang din ba? Ayan po, si tatay ah. Ah, kabay ka. Ayan po, kasama natin yan. Ha, punta po tayo, pupunta po tayo ron sa gabi ron. Dito tayo po pwesto sa tatay dito. Kan dito tayo sa ating ano? Spot. Ayun po. Ayun oh. Ganda po ng spot to Ah, na, nawala po yung mga water lily. Dati po nakaraang maraming water lily diyan eh. Ngayon po, ang ganda po. Ayun. Sasetilan po yung ano? Ating pamingit para po pagsimula na. Sana. <laughs> ah. Ang duli. Ah. Ah, ko tatay ko makan Tayo. Ah, ito kan duli oh, kinakagat po. <laughs> po yung floater. nako, nulubog-lubog ko yung floater. Lalaro-laro po. Ayan, oh. O, ati-alapin, oh. Malaki na, oh. O, oh, oh. oh, lapad, oh. Ay, lako. Salamat, oh. O, Lapad. O, piso na naman, oh. Kahagis lang, oh. O, ha-ha-ha. O, oh, ha-ha. Oh. <laughs> Ayan, oh. Alalapad na, oh. <laughs> ano? Hindi. Mabilis <laughs> eh. agad-agad eh. Hmm. Hmm. Ano? <laughs> ay. Hindi. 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 sinabit pa ata. Hmm. <laughs> ah Huli ha. Ayan. Gaganda na ah. <laughs> yung size Ayan po, gaganda ng size ng tilapia oh. <laughs> <laughs> ah, di na mm. Ayan, ah, ah lalo po gaganda. Ayan ah. Oh. <laughs> Ayan ah. Hindi na dahil eh. Oh, wala pa yata. Ayun. <laughs> ayun good size na po 'yan, ha. Hmm, ayun ah. yata. Ay, huli nga oh. Sinabit pa. Ay. Ala ko tanggal. Ay, dalas po. Good size na naman. Ah. <laughs> Ay, laban na <da> rin ah. Ah. Eh, sana dalas po. Oh. Kabi ano lang po, oh. inaakyat po agad. Kalalagay <laughs> lang. Ah. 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 Arroyo. Ayan po. Wala ko wala oh. Oh. Ah, oh, kalaki pa pala. Oh, tunay pa. Wala <laughs> ko walang huli oh. Ha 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 kala ko walang huli, may huli pala uh. Kala ko wala eh, walang kagat eh Meron pala Ha <laughs> Dalas po Eh, <laughs> nakakalard ah Ah, karami na po tayo Ayan po, ito <laughs> Ah, dami na ah. Ah, lalaki pa ah. <laughs> Ayan, naku, nahulog ka. Sayang, Sayang po, nahulog. Ay, <laughs> naku. Ayan po, nahulog pa. Sayang. Ayan na naman ah. Oh. <laughs> Ayan ah. Hoy, <laughs> <Uy>, salamat. Ah, <laughs> Oh, oh, ay, oh, oh. Ayun, babalik po natin. Sobra laki oh. Yan, babalik po natin. Malit lang. Ayun, reverse po natin. Maraming naman tayo nahuhuli. Wala po, malaki. <laughs> Ayan, reverse po natin. Lalaki po po yun, lalaki. Oh, palalagay ko lang oh. Huli na naman oh. Nako. Eh balik ulit natin oh. Ah, kinagot ulit. <laughs> Ayun, ah, kaya hahagis lang po. Ah, balik balik po natin ulit. Maliit ah, eh. <laughs> oh. oh. Ayun ah, malaki na to. Ah, lapad Ah, oh. <laughs> Ayun po, lapad na. <laughs> biglang nilubog <laughs> ayan po ah kukunin ko na to ah ayan ah obra na po to pang piritong mala, ano, malutong hmm. <laughs> oh, huli na naman tay huli na naman oh. <laughs> ah ah eh, arroyo ayan ah laro, laro eh. Ayun ah. Ayun ah. <laughs> Lalo <laughs> bayan. O, alisi tatay ng malaking biya, oh. Oh. Lakay. <laughs> oh. Lakay po. Oh. oh. Oh, biya lang po 'yan ng lakay, oh. Travel, okay, oh. Tarap na adobo, no. Adobo. Ha? Oh. Lakay po. Oh. Biya po 'yan, hindi po dalaga 'yan, ah. biya. <laughs> Ayun oh. Oh. Ah, uh, hindi, ang sarap lang ah. Uh. Ayun ah. Uh. Oh, salamat Lord ah. Ah. Ang laki <laughs> oh. Ang laki oh. Oh. Sobra. Ay. Hindi, hindi to. Eh, po ang laki uh. oh. Ah, oh. oh. salamat ang oh, laki. <laughs> Yan po, jackpot na po tayo. Dami natin nahuli. <laughs> Nakakatuwa po. Ano? Ay na. Aroyo. Ay, salamat Lord. Oh. Jackpot na naman. Ay, sorry. Ay, po. Oh. Dami oh. jackpot po kami rito kayo, no. Puro tilapia. <laughs> Dami po na huli na, huli namin. Jackpot. Huli na naman oh. Oh. Malaki to. Oh. Ay, ako mo. Ay, huli na naman po. Oh. Salamat Lord oh. Ang biyaya po ng ilog. Ayun po. Ha. Oh. <laughs> Ayun po, ha. Oh. Pwede na 'yan pampirito, ha. Oh. Meron naman tayong nahuling malaki. <laughs> Salamat oh. natin 'no, oh, jackpot. Ayano. Oh. Dami kong biyahe ng ilog, oh. Jackpot po tayo sa tilapia, oh. Ayam biyahe po ng ilog, Karami. Salamat po. Ayano. Oh. <laughs> Dami. Yan na ang natanaw po ating video. Salamat maraming maraming salamat po.